Alliance Pillar, no? Ah, sila po yung pillar na kung saan humahawak po sa Montalban at sa lugar po ng uh, Bulacan, at sila rin po ay mayroon pong ipagmamalaki kasi mayroon po silang sariling headquarters. Sa pamamagitan po ng dati po nilang kasama na si Chairman Chilean. Yan po, mga mahal kong kapatid. Okay, kasunod, ang kanyang masipag nga Maduna, Primary Chief, Global Supreme uh, Charter National Chairman, Jing.
Ah, dito pala. Akala ko doon ako titingin. Partner pala yun, sir. Partner. Good morning!
Uh, P C G S N A S, si uh, Primer Chief, Global Supreme uh, National Corporate Jazz. Palakpakan po natin. Okay, uh, kasunod po si uh, uh, P C G S National Corporate Doc. Ayan po, ah, ayan po, no? Okay, sa Red Dragon ng uh, Wing Coalition, uh, C N P N C F Marie. Ayan, ayan po, no? Ah, pasensya na po, nakalimutan po kanina o baka nahiya lang po lumapit sa atin pong uh, nagsusulat. Okay, uh, huwag po kayong mahiya. Okay. Natapos po yung uh, pagpaliwanag patungkol po sa tulungan. Alam ko po, akala ko kanina makalimutan yung happy birthday, pagbate. Dalawa kasi ang programa, no? At napakaganda ng atin pong programa ngayon, kahit lalong-lalo na po sa mga babasbasan. Alam niyo po kung bakit. Ito pong kanilang pagbasbas hindi po makakalimutan at maaaring makatipid ang mga opisyalis ng cavalry kasi pwede nilang sabihin na birthday mo naman yan, press, kaya ikaw nang gumasto sa ating anniversary. Ayan, <laughs> yun po yung mga ano yan eh. Maaaring pumayag sila yung mga opisyalis ng cavalry na sige, sa birthday mo na lang, kay para wala kaming gagastusan kasi birthday mo naman yan eh. Yan po, no? Okay, sunod po na magbibigay po ng mensahe. Di po natin alam kung ito po'y encouragement or discouragement. Tawagan po natin Primer Chief, Global Supreme, uh, Charter National Chairman ng Joint Coalition Pillar, P C G S, Larry.
Ah, good morning! Magandang buhay! Ah, ito lang ang masasabi ko ano po sa ah, aking mga nasasakupan. Kaunting pa kaunting ano lang sa kanila no, kasi birthday nga eh. Ah, masasabi ko lang sa lahat ng branch nasasakupan ng Joint Coalition Pillar, ah, lagi lang pong tandaan, ang puso ay laging dapat huwag mawawala, no? Kailangan natin laging maging magpakumbaba lang, no? Ay, pag high blood, madali yan. May solusyon agad yan, no? Sa atin, no? Katulad ng nabanggit sa tulungan. Ito, nababanggit kasi ito ni Pres Rio. Kasi kita naman ninyo ang Joint Coalition Pillar. Lahat ng branch po niyan ay talagang naandyan po lagi sa tulungan. Active po sila sa tulungan. Ito rin po natanong kung paano. Siguro, Pres Leo, kasi isa rin sa inan mo sa akin yan. Ah, internal policy na po kasi ng bawat chair, ng presidente, ano po, kung paano sisingilan sila ng monthly, Diyos, uh, tulungan, no. Siguro, patawag mo po sila ulit ng meeting para may paliwanag mo sa kanila. Ikaw po mag-compute kung ilan sila para ma-divide mo kung paano po yung pagbigay sa inyo ng tulungan, na kontribusyon para kayo po ay makapagbigay sa nasyonal ng tulungan. Ah, sa ospital yung pagpatay naman ay five hundred, no? Ah, yun lang naman po ang siguro kailangan mo sa kanila may paliwanag, explain mo sa kanila, i-record mo lahat po ng ah, nabibigyan nyo ng tulong, may record po kayo niyan at yung active sa mga tulungan. Katulad po nung pinag-usapan namin, natin, i-remind ko lang, nung linggo, ah, yan po ilalabas na natin yung resolution na yon ay napirmahan na po ng lahat ng opisyalis ng Joint and Central. Okay na po yon. Ibababa po natin yung ah, form para maka-fill up po ang lahat ng members ng Joint and Central. No? Siguro bago katapusan ito, yan po ay ma, ah, bibigay na po sa ating lahat. Ano? At yun lamang po, ah, lagi niyong tatandaan. Ha? Ang pagtulong ay napakasarap sa pakiramdam. Huwag nating isipin na wala tayong maitutulong. Laging mayroon lang, no? Medyo parang bakit ako ay wala yata ngayon sa ano. May kulang? No? Ah, siguro hindi ko napapahabay kasi marami pang magsasalita. Ah, happy birthday, Pres Cleo.
Happy birthday!
Okay, no? Pong uh, ano, ah, si Grandmaster Founder Mar, presidente po ng uh, Joint Infantry ng Batasan. Ayan, kalimutan po natin. No? Sorry, kasama ko na yan. Kaya huwag niyo akong sisisihin. Kahit kasama ko, sarili ko nga, muntik ko makalimutan kanina eh. Buti na pakikilala ko. Sunod! Okay, uh, okay na. Okay, yon. Si uh, uh, Presmar ng uh, Joint Infantry. Kasunod, walang ibang magsasalita, kundi sa Pillar pa rin. Primer Chief, Global Supreme Charter National Director, G R ng uh, Alliance Pillar.
Good morning po sa ating lahat. Bagong Guardians! Ah, bago po muna ang lahat, ah, luma muna. Happy birthday nga pala sa ating presi- ah, chairman ng Le- ang presidente ng Scout Cavalry ng Alliance. Pilar, tama? Join command. Boy, Coalition. Ah, lalong-lalo na po sa mga bago nating mga kasama ngayon at ngayon ko lang din pong nakita. Sana uh, ipagpatuloy lang po kung anong nating nararamdaman sa sarili. Tumulong lang po tayo, huwag tayong humingi ng kapalit para laging may grasya sa buhay. Yun lamang po, salamat.
Ah, unang-una, pasalamat muna tayo sa Panginoon at nakarating tayo ng maayos. At sana makarating, makauwi din po tayong maayos lahat. Ah, ito lang po ang masasabi ko. Happy birthday, sis. Mm, minsan, magkaka-chat tayo kung anong mga ano, pero hindi ako iiyak. <laughs> Ito lang pang masasabi ko. Sa Guardians po kasi talaga, ang dami mga pagsubok. Minsan nga, naisip ko, alis na lang kaya ako. Pero naawa ako sa mga kasamahan, mga kasamahan namin sa Bulacan. Kasi minsan, sa Guardians hindi talaga maiwasan yung mga konting tampo-tampo, mga konting pagsubok, pero maka, ano yon, makakayanan po yon pag pray lang po tayo. Tsaka pangatawanan natin yon, yung walang iwanan hanggang sa huling patak ng dugo. Ay, sir, lahat pa naman nagsasabi nito, nawawala. Baka pwede ko ngayon ano yun, sir.
Cancel mo, eh, cancel. Cancel ko, sir, cancel. Oo. Kasi lahat na nagsa... Ito talaga ito ha. Lahat na nagsasabi ito kay Saidi dati, sumisigaw pa. Sir, hindi ka namin iiwanan hanggang sa huling patak ng dugo. Pero sana sila ngayon, wala na. Pero kami nandito pa rin. Ah, gusto kong... Nanginginig ako. <laughs> Yun lang po, sir.
Stig na yumakap sa akin bago po sumigaw habang tumutulo ang luha. Kaya alam niya ni P C G S Jing na uh, sabi niya na nadulas siya na uh, sabihin na walang iwanan kasi marami pong nangako na hanggang ngayon akala po nila kaya na nila ang sarili nila na patakbuhin at uh, ngayon po'y nalusaw. Okay, maraming salamat po. At kasunod na magbibigay po ng uh, mensahe o bilang pagpapatibay ng uh, loob sa mga kapatid po natin dito po sa lugar po ng uh, Angono Rizal sa pamumuno po ni uh, Presa Clio I C, uh, Primary Chief Global Supreme Charter National President Fighter.
Ah, wala. Wala na magtutunto. Uwian na tayo. Ah, unang-una sa lahat, ah, salamat po sa pagbigay ng microphone na P C G S C I D G M Thompson Principe. Lalong-lalo na sa mga kasamahan ko na galing sa malalayong lugar, nakakarating kayo na matiwasay. Kung anong papunta pag-uwi, ganun din. Ah, mag-ingat. Lalong-lalo na sa kasamahan ko sa mga nasyonal, ah, diretso lang po tayo sa ating hadikain. Dito sa ating kapatiran, dito puro bunot. Wala tayo ditong ano, wala tayong sweldo dito. Unang-una, pumasok tayo dito sa Kapatiran Guardians. Ang pinakamasarap na dinggin sa dulo ng Guardians. Ano ang sa dulo ng Guardians? Dalawang N. Ah, dalawang words. Nation, Society. Di ba maganda? Lahat tayo nakakatulong sa ating bayan. Unang-una nakakatulong tayo. Lahat tayo, mga kapatid ng Guardians, tayo ay neutral lang. Wala tayong kalaban. Dito, marami dito chismis. Pero, kanta lang yun. Isipin nyo kanta. Pag natin chismis yung mga pangalan nyo, ay kayo ang idolo nun. Di ba? Hayaan nyo lang. Mas maganda sa atin kung ano ang adikain natin na makakatulong sa kapwa na walang kapalit. Yun ang masarap. Ako sa totoo lang, inuulit ko, hindi ako hingi ng tulong sa inyo.
Pag namatay ako, hindi ako makasabi na tulungan niyo ako. Tama, di ba? <laughs> Pero tulungan niyo, matulungan ako. <laughs> Pero tagal po, three thousand pa yun, mamatay ako. Okay, uh, maraming maraming salamat. Happy birthday again. Chairman, salamat po. Thank you.
C G S, uh, Fighter, no? Eh, hindi daw siya hihingi. Paano makahingi nga patay na nga siya eh. Ang hihingi, maduna niya. Oh, kasama niya or pamilya. Okay, kasunod na magbibigay po ng uh, mensahe or mapupulutan po ng aral sa atin pong mga kapatid na nandito po ngayon or uh, maging uh, uh, discouragement man ito or encouragement sa pamamagitan po ni Primary Chief Global Supreme Charter National Chairman Jim Bubong ng uh, Coalition Pillar ng G U C. Palakpakan po natin.
Salamat sa inyo, no? Ah, sa binigay mong time. Aalis na sana ako eh. Ah, good morning mga kapatid. Magandang buhay. Sa uh, mga challenge at saka ito ay ah, may kunting discouragement din sa buhay natin, no, bilang guardians. Ah, unang-una, nagpapasalamat ako sa pagpasok ko sa Kapatirang Guardians. Ah, actually, kami magkapatid na lalaki, ah, iba't ibang ah, sangay ng Guardians ang ah, sinamahan. Pero ako na lang isa ang nagpapatuloy dahil sa mga sitwasyon, no, na ah, naranasan din natin sa hindi magandang sistema, no, sa mga namumuno. Kaya sila ah, nagpapahinga muna. Ako ang nagpapatuloy. Kaya sa atin, lalong-lalo na sa mga uh, opisyalis na babasbasan ngayon, marami pang mga pagsubok ang maranasan ninyo. At dumating sa time na mismo sariling pamilya nyo, mga kalaban nyo. Pero kapag malampasan natin ang mga pagsubok, trial sa buhay bilang mga maginoong guardians, kapag malampasan natin yan, dyan natin malalaman kung gaano tayo katibay sa ating paninindigan. Sa buhay ko, pamilya ko, kinakalaban ako. Ano bang makukuha mo dyan sa Kapatirang Guardians? Wala namang sahod yun eh. Imbis ang araw ng linggo, ipapahinga mo, ibabanding mo ang pamilya mo, napunta ka sa kapatiran. May punto din naman. Di ba? Pero nasa atin lang yan.
Take your time. May time tayo sa kapatiran, may time tayo sa pamilya. Hindi yung puro na lang kapatiran. At tayo naman na nandito na sa samahan sa Kapatiran Guardians, hindi rin natin pababayaan. Lalong-lalo na po sa mga opisyalis. No? Kapag nakita natin na nanlamig, na walang gana yung ating mga kasamang opisyalis, mananatili po tayo manindigan. Huwag po tayo magpapadala sa kanilang nararamdaman. Bawat isa sa atin, mga chairman man, opisyalis, ng bawat pamunuan, may karapatan tayong may guide, mag-guide sa mga kapatiran natin ng lamig. Huwag natin hayaan na sarili natin isasama natin sa nararamdaman nila. Kung nanglamig sila, manlamig na lang din tayo. Walang magandang dulot at walang magandang mangyayari o bunga sa ating samahan. Lalong-lalo na sa mga opisyalis. Kaya nagpapasalamat ako sa unti-unting mga pagsubok na naranasan ko sa Kapatiran Guardians. Nag-decide yung Madonna ko, nagpapatatak din siya. Kaya mas mainam, pag pumasok tayo sa Kapatiran Guardians, huwag niyong iwan yung Madonna niyo. Isasama niyo para hindi din kayo mapagkamala na may kasama kayo sa pinupuntahan niyo. <laughs> Ha? Isasama niyo. Kaya totoo yan, totoo. Uh, medyo biro, pero totoo yan. Kasi may nakilala ako sa isang branch, sinama niya, nagpapakilala siya, ah, chairman, Madonna ko. Ngayon, nakasama, na, na-meet ko din siya sa ibang branch. Ang sabi niya, asawa ko. Papakilala niya, asawa niya. Eh, sa atin kasi, sa Kapatiran Guardian, sa atin, ang uh, sign natin sa mga asawa natin, no? Yung mga legit, mga legal, kapag uh, pinakasalan natin, Madonna. Pero kapag uh, kabit, pwedeng asawa, pwedeng uh, partner, pwedeng misis, pwede yun. Pero pag sinabi niya, sinabi niya kasi sa akin, pero iba naman talaga ang mukha. Kaya sabi ko, may kabit pala to. <laughs> May kabit pala to. Kaya yan yung tatandaan natin, no? Huwag natin iwanan yung asawa natin kapag ah, Madonna natin kapag nandito tayo sa kapatiran. Kasi hindi naman pwede na tayo lang nag-enjoy, ma- ma-meet natin yung iba't ibang mga kapatiran natin sa Guardians. Ma- may, may challenge din natin sila na sa totoo lang masaya ako sa Kapatiran Guardians. Kasi kung bakit, sinabi man nila na wala tayong sahod, wala tayong makukuha dito. Pero pagdating sa time na tayo mangangailangan, sa time na tayo pumunta sa Luzon, Visayas, Mindanao o makapunta man sa ibang bansa, na kapag makita ka, markado ka, tinuturing yung tunay na pamilya. Tama ba mali? Ramdaman natin bilang mga kapatid sa balikat.
Nararamdaman din nila. Kung maluwag ang puso natin, nararam-, nararamdaman din nila. Kaya hindi sila mag-alinlangan, hindi rin tayo mag-alinlangan. Dahil kapag dumating sa time na tayo nangangailangan ng tulong, andyan sila. Kahit hindi man natin sila kadugo, hindi natin sila kakilala, kapag markado ka na nakikita, welcome at welcome tayo sa kanila. Kaya yan yung nakagandahan. Aanhin man natin yung sahod. Pa pinapasahuran mo, tapos yung mura, may pag minumura ka, parang uh, uh, ang kalabasan, parang higit pa sa, sa ano eh, yung uh, tao-tauhan eh. So dito, wala man tayong sahod, pero yung nararamdaman natin na pagtulong sa kapatiran, hindi mababayaran ng pera. Totoo po yan. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo, no? Kung ano man ang mga pagsubok, trials na maranasan natin, tuloy lang. Papakita natin na totoo ang ating pagiging Maginong Guardians. Nasabi pa nga sa Timuto, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians, no? Walang iwanan. Kaya yun lang po, magandang buhay and God bless po sa ating lahat.
Okay, salamat. Ah, siguro naman po, nasabi na ni si Eddie, maraming salamat po si Eddie Thompson sa paghawak. <laughs> Masyado naman ata ako naka-focus dyan sa camera mo, inaanak. <laughs> Ah, kinakabahan po ako, pasensya na kayo. Kahit po medyo may ilan-ilan dekada na rin po ako dito, pero medyo hindi pa gaanong biyasa sa paghaharap sa karamihan. Ayun, si si, si, <laughs> ah, alam niyo po, totoo lang, ah, talagang totoo po ang mga sinasabing pagsubok, talagang dapat kumapit. Kung ano man po ang mga dumarating na pagsubok sa atin, talagang dapat po kapit-bisig. Dahil po pag hindi po natin hinawakan maigi ang ating samahan, may mangyayaring hindi maganda, nagwawatak-watak. So ako po, mara-, marami ng pagsubok. Ilan, ano na nga po ako eh. Pero sa awa po ng Diyos, at ako po ay nagpapasalamat kay C I D at sa ibang mga member ng G U C, G G C, at sa mga Thompson Squad na dati kong lagi kasama sa lahat ng pinupuntahan namin. Kahit bumabagyo, kami po ay naka, ano, Nakasuporta. Bulacan, Bataan, <laughs> Pangasinan, Ba- Batangas. At dito po, nagpapasalamat po ako kay Sen Cleo na na-invite din po dito sa kanyang uh, pagpapabasbas. Kay Sir Larry. Ayan, talaga nakatutok ang camera. So, <laughs> dito na ako makapagsalita. Eh, nanginginig ako kay Sir Larry. Naka, grabe to. <laughs> Sobra po ang saya ko at nakarating po ako rito. Nakilala ko rin po ang inyong mga kasamahang <laughs> basta po, uh, sobra po ang papasalamat ko. Kasi po, kayo po, siguro hindi ako naka-attend sa inyo nung nakaraan kasi po talagang may inano ako, may ibang pinuntahan po. Pero kung wala lang schedule, watak-watak po kasi pag mga officer po, kailangan hati-hati eh. Kaya kung kayo po ang mapupunta sa aming mga kinatatayuan ngayon sa national, siguro kayo rin po ay magiging kagaya ko. Na parang lagari, kahit saan, malayo, malapit, walang problema basta kayang abutin. Kaya dito po, totoo lang, ako, lagi nilang sinasabihan, nag-iisa ka na naman, P C G S N. Grabe ka. Pero totoo lang, dahil sa kapatiran, ginagawa ko po to. Lalo na po sa may mga bagong member ngayon, dapat lang po talaga, panatilihin niyo po ang pagkakaisa. Dahil ako po, totoo lang, itong hinahawakan ko, New Generation Guardians, medyo mahina pa. Pero mahina man ang mga kasama ko, pero hindi ko pinababayaan. Dahil alam ko na kaya nila yon. Mara- ma- magagampanan din nila yon balang araw. Yan lang pa masasabi ko, napaka sobrang saya ko, Ma'am Cleo, Sir Larry, happy, happy birthday. How old are you? <laughs> Masalamat po sa inyong lahat.